Meron daw pong kumakalat na Octa survey result sa pagka-mayor ng Davao City between Digong at syempre nga si Carlo, Attorney Carlo Nograles. Ito daw ay peke. Nagsalita na po ang pamunuan ng Octa Research na hindi daw totoo ito. Hmm. Hindi natin titignan kung sino ba ang uh, lumamang dyan sa survey na yan, si Digong ba or si Carlo Nograles. Ang tinitignan at pinupunto natin dito, wala naman pong bago talaga. Basta mga taga Davao, ganyan kalala ang fake news. Diyan nagmula ang fake news, nabubuhay sila sa fake news, at kung patuloy kayo na uh, maniniwala sa mga fake news, ibig sabihin, kayo or mga sarili nyo ang niloloko nyo. O, ayan, nagsalita na, ulitin natin ang uh, Octa Research um, or pamunuan netong survey research nga na ito. Ang sabi, hmm, some fake Octa surveys being uh, disseminated on social media. Mm-hmm. Ito daw ay nagpapakita ng results for, for Davao City. Ay, ito daw na mga survey ng Octa Research ay makikita lang sa mga official channels. Example, sa website or sa Twitter na itong Octa Research. So, hindi daw totoo yung mga kumakalat. Kasi ang nakita natin doon, mukhang mas lamang uh, yung isa, yung bago na si Attorney Nograles. At katulad ng sinabi ko, hindi naman yan, um, hindi naman natin pinupunto kung bakit uh, naging or bakit uh, or sino ba ang gumawa na itong, itong fake survey na ito, sino ba ang nagpakalat ng uh, fake survey na yan. Okay? Pwedeng uh, nasa kampo ni Digong, pwedeng nasa kampo ni Attorney Nograles. Bottom line, Davao pa rin yan. At nasanay siguro itong mga ito talaga sa mga fake news. Gano'n naman eh. Napakaraming survey na lumalabas. Pero yung mga ganito kasi, kahit papano, yung mas malalaking survey company, siguro mas doon tayo maniwala. Meron ding mga lumalabas na kalye survey at kung ano-ano pang klaseng survey, online survey. Pero ang nakikita rin natin sa napakaraming online survey dyan sa Davao, mukha talagang lamang etong baguhan or etong si Attorney Carlo Nograles. Yan. So ito ay nagdudulot ng pagkaaburido, sigurado, uh, at pagkabahala sa mga Duterte, lalo na po kay Digong. Good luck!